Nagariniwag do ko ka. Ka sagob ka tubig ninyo tinyo. Mamula tinyo kay sa inyong tanom. Hindi kamo ba magtaranom to sa lipotos. Batayan niyo niya, mabalay di ka gin mamuol. Katanom namon de.
Way tawo di sa tatubo. Way tawo.
Hindi, may tawad balay da.
Way, way tawo balay na.
Di timing timing da. Sako sako da dya.
Eh, ano lang, ano ka dyan, kayo mo. Magduha lang.
Ngayon, duro ko darat mo.
Hoy!
Oh, sila po, sila po, sila po.
Kaya bunga katumbal dyan! Puta ka ah. Bakas ka gid mag Hoy! Kanami ka ninyo ba? Kita nyo nga way tawa ya bale di gintaka nyo ya bunga katumbal de. Mana mga nangahoy pa katos piyak wayanan. Kanami ninyo ba? Ay, nagpahapos la kamo? Di tinyo ma magtaranom. Ay, nag-ano kamo? Ma nag-atala kamo di manakaw ka tanom tawo? Hindi tinyo ma magtaranom aw. Nami ka batasan nyo ba? Bagay dad kaninyo padudaan siguro na. Para hindi ka mo magliwat. Tampuhaw, klasik mga tawo dya. Nami ka ugali nyo. Abi pagtaranam ka mo to ka katumbal kag alugbati sa lipotos to. Prakaon ka mo katumbal pay. Hindi ka mo kumaan magtaranom. Huwag ka dugo ya lupa tok ninyo. Isa tabi nga hindi tinyo kumaan magtaranom. Diyan tinyo sagad binalik-balik. Duay kamot mga huya, klasik mga tawo. Huwag kaya mo giti respeto. Mabakas gid ka mo mag da ka rutanan di set. Ginawa na mo dyan katipan. Isa't dyan tinyo nagisagad ka binalik-balik. Ano ay ka mo tuhiya? Hagad tinyo ka buol ka tanam tawo de. Ah, karon pinanglabot ak mo kron. Balik-balik blak ka mo de. Once ka mabalik gid ka mo. Ha? Jagid enkwentro yung binangon ah. Para mamanaan nyo. Mga tamaran. Wag gid kamot mga huya. Huya nyo eh, lupot nyo sa buli nyo. Wag gid kamot eh. Paano? Nagariniwag do ko ka. Ka, sagob ka tubig ninyo, tinyo. Mamula tinyo kay sa inyong tanom. Hindi ka mo ba magtaranom to sa lipotos. Batayan niyo niya, mabalay di ka gid mamuol. Katanom namon de. <laughs> Huwag kamot mga huya.
Yan tawa bless ka, uta naman. Nalaya sinat, kamo. Nagsagatin niyo di ka binalik-balik ka magi magipamula ka o ka tanom hindi inyo. Hindi tinyo ka ma magtanano mau. Natabla sitwasyon ko. Gariniwang daw ko ka panarok tubig. Inyo tinyo. Madala ka mo di magmamuol. Nga hindi inyo tanom. Abi pagtaranom ka mo to.
Ops, hindi sagad kang hirek dyan. I-click lang ang link sa may comment section.